My gosh, sobrang init ngayon, ate. Pero meron kasing nag-challenge sa akin. Bumili daw ako ng itlog na maalat ba yung tawag doon? O parang salted egg. Tapos lalagyan ko daw siya ng fresh tomato, kaya kamatis. Hindi ko pa natatry talaga yun. Pero sige, para sa inyo, susubukan ko. <laughs> Ate, napakainit ngayon. Yung skin. Yung skin ko, ate. Look. <laughs> Ah, init! Hindi talaga ako sanay lumabas ng ganito kainit, ate. Like, alas 12, napakainit. Pero wala akong magagawa para sa inyo. Gagawin ko to. Kaya no, napakainit niya. <laughs> Wala pang tao sa market. Magtatanong lang ako kung meron ako mabibilihan ng salted egg. Uy, parang itlog na maalat ba yun, ate? Ate, meron kayong ano, salted egg? Magkano po? 16. 16 daw. Pwede akong patingin? Ah, ito pala yung tsura niya. Sige, tatry natin to. Ate, dalawa. Magkano po? Wala akong barya, so 500 na lang. Napakainit. Ay, kulang pa pala ng fresh kamatis. Ate, meron din kayong kamatis? Magkano po? Pwedeng mga ano lang, mga dalawang piraso lang. Ayan na, kumukuha na si ate ng fresh kamatis. <laughs> Ang init! Ate, magkano po? 14 pesos. Eto na siya. Ang itlog na maalat, salted egg, dalawa. Tsaka syempre, ang super fresh na tomato. <laughs> Kinabahan ako nung bumili ako kasi hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko kay ating nagtitinda. Pero buti na lang, madali lang pala bumili. <laughs> Kamatis, itlog na maalat, tas may seaweed at suka challenge. <laughs> Ate, ate. <laughs> Oh, first time ko lang kakain ito, itlog na maalat na may kamatis ho. Hindi ko pa alam kung tama ba yung pagkakagawa ko dyan. <laughs> Pero sige, kainin natin to. Umpisa natin sa seaweeds. Seaweeds. Hindi ko alam kung paano ba to. Lagyan ko siya ng pepper para alam niyo yun. Isa.
Ah! Ma! Ate ko. Ah! Ah! Nakakain na. Ah! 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 Para siya sa... Ah! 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 Seaweed! Ate, seaweed! Yung ah! Para siyang mga itlog-itlog na maliliit. Ah! Ah! What? Try ko naman yung itlog na maalat. Sabi niyo, masarap po ito. Ah! Subukan. Ang anghang! Ang anghang yung seaweeds! Ah! Ah. Paano ba ito kainin? Yung itlog na maalat na may tomato. Ito ba? Mm. Ah, itlog na maalat. Sa suka. Mami! Ah! Itlog. Hindi. Ah. Sorry. Sorry na. Sorry na po. Sabihin niyo, maarte ako. Nalunok. Lulunukin ko na. One, two, three. Tama na. Okay na ho ba yun? Nakalunok na naman ako ng isa eh. Nakalunok na naman ako ng isang kamatis, itlog na maalat, tsaka tong seaweed. Pero sige, subukan ko pa. Isa pa, isa pa.
Ah, seaweed. Pagsasama-sabay na natin siya. Seaweed, tomato, and salted egg. Ay, ayaw! Ayaw makuha ng egg. Ayan. Ito. Oh my God. Ah. Ano na? Ah. Lulunukin ko na. Lulunukin ko na. Para matawa. Para matawa rin siya.